MVP, um, what is your uh, opinion doon sa pagkawala ni General Torre pagkasibak po sa posisyon niya? Oh, oh. Do you have an opinion for, uh, about that? Um, oh, wala akong ano, wala akong uh, comment sa ano ni General Torre. Um, ano ba tawag doon? Pag Removal. Mm. Uy, nakita na naman tayo dito. Nakita na naman tayo dito. Um, um Ay, okay. ma'am. Di ba dapat pupunta ka din ng Kuwait? Sabi ni Councilor Moka. Dapat po, yung Japan. And next And month yun? Opo. Sa September. Pero sabi niya, Kuwait eh. Sabi niya, punta ka daw Kuwait. Tapos, um, Ah, uh, ngayon ko lang naalala. Pero Japan yun? Yes, tuloy yung Japan. Uh, Na-set no, na yun ng ano, Filipino community. VP, on another question. What is your opinion doon sa sinasabi nilang extradition daw ni Pastor Apollo Kibuloy? Anong Senator Risa Ontiveros already made a statement na dapat mag-cooperate to yung Philippines? Uh, well, unang-una, nasabi ko na yan lahat uh, kay Pastor uh, Apollo no? as early as the time na nag-privilege speech si Remings Nograles about the franchise. So, pumunta ako uh, kay uh, Pastor Apollo Kuduloy and then sinabi ko sa kanya yung nakuhay natin sa loob uh, ng House of Representatives. So, the the plan noon was um, A franchise first and then next is uh, local cases para ma mahuli siya and then dismiss the local cases and then turn him over to the United States uh, government for extradition. So alam niya lahat ni uh, Pastor Apollo Pibuloy. as early as the time the moment na nag-privilege speech si Frigs Navarro. Ma'am, do you think, uh, karma yung nangyari kay Torres eh, since siya uh, yung dahilan kung bakit napunta dito si Kaya RD at si Pastor Kibuloy na kulong din. Sa tingin nyo, part ng karma sa kanya yun? Oh, hindi ko kasi masabi kung karma ba yun hindi. Eh, kasi Diyos lang naman kasi talaga ang uh, makakapagsabi no, kung ano yung karapat dapat para sa isang tao. So, siguro part lang yun ng journey niya uh, sa buhay niya. Sometimes nandoon ka sa taas, And then, 85 days later, nandun ka sa, sa iba. Ganyan. Ma'am, ah... Uh, oh, Ma'am, uh, malaking issue po ngayon ang uh, corruption sa bansa, lalo na ang pangingilam ng mga congressman sa Pundo. Kung kayo po ang tatanungin, ano po ang dapat gawin upang maputol po ang ganitong alakaran at maramdaman ng mga Pilipino, na nagagamit ng, ng tama ang budget? Uh, kulang unang dyan, dapat kontrolado ng President yung budget. Dapat uh, kung ano yung lumalabas uh, sa budgeting system from the Regional Development Councils, paakyat sa National Development Council, paakyat sa cabinet level, at uh, kung ano yung napag-usapan based on development plans, yun ang susunod Dapat alam talaga ng Pangulo kung ano yung laman uh, ng budget. Pangalawa dyan, dapat hindi pumapayag ng Pangulo na pakialaman ng legislators ang budget. Yun lang yung dalawang uh, bagay dyan. Dapat alam niya kung ano nangyayari. Pangalawa, dapat hindi niya uh, hindi siya pumapayag na pinapakailaman ng legislators ang um, budget ng uh, gobyerno so um libreng advice na yon sa kanya di ba so ayoko na magbigay ng libreng advice sa. Sige, next nasalamat ma'am ma'am sa pag-iikot po ninyo sa iba't ibang bansa mm -hmm. may nakikita po ba kayo na best practices uh, na pwedeng uh, gawin sa bansa kaugnay ang walang katapusan ng problema sa baha o kayo po mismo ay may naiisip na solusyon with the consultation sa uh, experts na kulibring uh, advice na naman <laughs> ito Pagkakita <laughs> yeah, naman, naman, naman ako ng libreng advice sa administrasyon, <laughs> hindi man sila, ano, hindi man ako libre na konsultan ng administrasyon. Um, siguro dapat gawin nila yung ginagawa ako, 'di ba? Umiikot ako sa iba't ibang Filipino communities around the world. The overseas Filipinos and the overseas Filipino workers ang pinaka the best na mga consultants. Kasi sila yung nakatira, nakaiikot sa buong mundo, nakatrabaho sa iba't ibang lugar. Alam nila ang best practices. So anong dapat ginagawa natin? Tinatanong natin sila. Ano ba yung nakita ninyo? ano ba yung pangarap natin para sa ating bayan, ano ba yung doable uh, doon sa ating bayan na best practices galing sa sabihin na natin sa Kuwait, sabihin na natin sa Australia, sabihin na natin sa Netherlands. Grabe. Ako mag-charge na ako ha <laughs> ng consultation fee sa sa libreng konsulta ng administrasyon na ito sa akin ha. Ano ba yung sunod? <laughs> sagot doon. Yan, ano ba? Ang ano ba ha? Sa Davao, for example, ang ginawa namin is nagsimula kami sa paggawa ng plano. So, kumuha kami ng international experts. Nasabi ko na ito noon eh, sa Duterte State. Kumuha kami ng international experts. Gumawa kami ng IM for Davao. Infrastructure Modernization for Davao. So, nakalatag doon ano yung mga infrastructure projects na kailangan gawin ng Davao City. Isa doon is sa uh, flood control and drainage system. Kasi nga antiquated na yung uh, drainage system uh, ng Davao City tapos uh, mabilis yung urbanization. So kailangan uh, sumusunod din yung flood control projects. Tsaka updating ng drainage system. Pagkatapos nun, nung lumabas doon nun sa IM for Davao, infrastructure modernization for Davao na mga listahan ng mga, huy ayoko ninyong biya Uh, Last question. Yes. Last question. So, okay. so okay. pagdating doon, lumabas doon ang kailangan nga ah uh, ng flood uh, ng yes, flood control and drainage uh, projects. So since hindi naman namin alam pa kung ano 'yun, gumawa na naman kami ng isa pang plano out of that big master plan, meron kaming maliit na plano doon. Nakalagay na doon nakalatag na doon. Ano yung mga kailangan gawin? nang uh, Davao City ng mga projects para uh, makontrol yung baha at maayos yung drainage uh, system. Ang problema lang, sinabi ko na rin ito dati. andyan yung plano namin pero walang interest yung gobyerno, yung national government through the DPWH na fundingan, na bigyan ng pondo yung mga projects. At hindi ito biased ha kasi hindi naman kami ang gumawa nito eh. Kumuha kami ng uh, consultants international experts uh, to help us uh, make that plan based on their experiences. Yes. Uh, magkano sing hill per hour ng konsultant ng administration na ito? Magkano mga konsultant sila? Million-million yan, million, million ba? Million. Sabihin niyo sa kanya. Yeah. <laughs>